Hello guys, andito tayo ngayon para i-vlog ko na naman itong aking bukid o sakahan ngayong darating na main crop. At ito na nga yung aking bukid ngayon, nakapunla na kami at wala pa ring tubig yung irrigation. So ang ginagamit namin ngayon ay yung patubig namin o ang tinatawag dito sa amin na bomba. At maganda lang dahil napakalakas ng mga ulan tuwing hapon dito sa amin, dito sa Talugtug. Kaya swerte, hindi na kami gagastos ng diesel para pang patubig. At tingnan nyo, pati yung kalsada ay may tubig pa dahil napakalakas nga ng ulan kahapon ng hapon. At kasalukuyan kami ngayong nandito at naglilinis ng pilapil. At nagpapatabas kami para maging malinis at magandang tignan yung daanan sa bukid. At tignan nyo yung mga bawat pilapil ay may tubig pa dahil dun sa ulan kahapon. At yun nga, nahinto tayo sa ating pagbablog noon dahil naging busy tayo sa ating negosyo. At yun nga yung pagsusupply ng mga bigas dito doon sa Maynila. At marami na kaming customer na sinusuplayan. Patuloy pang dumadami. At tinatanong nyo kung saan kami kumukuha ng bigas na sinusupply sa mga customer namin ay doon po sa Bocaue. Bocaue, Bulacan po sa Intercity. Doon po napakaraming rice mill. At doon po kami umaangkat sa mga rice mill na yon para i-deliver doon sa aming mga customer sa Maynila, mga bigasan store.
At yun lang, mag 3 years na rin tong na ginagawa namin na mag supply ng bigas. Okay din naman ang kita at maganda lang. At maganda pa dahil pag anihan dito sa amin ay ginagawa rin namin, ginigiling din namin ng sarili namin yung ani namin para ibenta, ibiyahe sa Maynila para ibenta sa mga customer. So yun po yung dahilan kung bakit nahinto yung aking pagbablog. At ngayon ay medyo hindi busy dahil na-establish na namin ang aming negosyo. Kaya maharap ko na ulit na mag-vlog kahit pa once a week lang or isang beses sa 2 linggo para i-update lang yung aking bukid na tatamnan. So ang binhi ko ngayong main crop ay 222 ulit dahil marami pong kalaban pag main crop. Nandyan yung puro ulan, puro tubig, dahil ang 222 po ay matibay sa mga sakit. Hindi rin siya gaanong alagain at malakas din po siyang umani. Yun nga lang, ang disadvantage po ng 222 ay pag yung naani, pag naging bigas ay medyo matigas or matigas po talaga at medyo durog po. Kaya pag binenta mo yung 222 sa mga buying station o sa mga ahente ay mas mababa po yung presyo na ibibigay sa inyo ng ahente. Yun lang po yung disadvantage ng 222. Pero ang advantage po niya, malakas po siyang umani at mabibigat po yung timbang ng 222 pag inaani. At matibay din siya sa mga sakit na dumarating tulad ng mga mga bagyo. Ito na po yung punla namin ngayon, halos malunod na or wala nang makita sa punla namin sa lakas po ng tubig kahapon. Tubig ulan po yan, hindi po yan galing sa irrigation. Sa ulan po galing yan at lahat ng pilapil namin ay puno po ng tubig. Yun lang po yung update natin ngayon sa ating punla na 222. 222 lang malakas pag main crop. Kasi pag mga hybrid tulad ng SL at Longping ay medyo sakitin po. Magkakasakit din kayo sa ulo. Kasi sakitin, mahirap alagaan. Pero itong 222 po ay subok na na matibay sa sakit. At ito lang po yung update ko ngayon sa aking bukid. 222 po ang aking binhi ngayon. At sa mga susunod na araw at linggo ay patuloy ko kayong i-update sa aking bukid. Sa susunod na linggo or next week siguro ay magpapa araro na po kami para mag-abot po.